A man of discipline, integrity, and an advocate of public service.
Yan ang pagkakakilanlan sa tinaguriang ama ng Basista na si Attorney Artemio G. Frias at bilang pagpaparangal sa kanya, ginawa ang parkeng ito.
Sa parking ito, ginugunita ang founding anniversary ng Basista at syempre ang kapanganakan ni Attorney Artemio G. Frias. Tuwing Disyembre naman ay nagkakaroon ng Christmas lighting dito. Maliban sa mga selebrasyon, ginagamit na rin ang parke sa mga aktibidades ng L G U tulad ng Zumba. Ngunit syempre, bukas din ito sa publiko bilang pasyalan ng pamilya para magbanding at lugar kung saan nagkikita-kita ang magkakaibigan. Tiyak na maaaliw pa ang mga bata sa palaruan na makikita sa parke.
In honor of Attorney Artemio G. Frias, we have this park. Yes, why? Because he is the lead founder of our town, Basista, which, uh, successfully got its independence on September fifth, nineteen sixty-one. And, uh, he was appointed, uh, mayor after two days. So that was September seventh, nineteen sixty-one. And then in nineteen sixty-three, he was, uh, first mayor to be elected, and three more elections after that. So he was able to serve the town for nineteen years, three months, and ten days to be exact. This until his death of December twenty-fifth, nineteen eighty. Uh, the future plan for the Artemio G. Frias Park is to make it bigger so it can accommodate more um, people, more families to come in and make our tourists more attractive.
Di lang ito parke kundi isang kwento ng kasaysayan ng aming bayan. At sa susunod nating pupuntahan, isang prominenteng tao na naman ang ating makikilala na mula sa bayan ng Basista. Kaya, let's go!